Tapos gano'n ka nakatagal dito?
fifteen years na po.
fifteen years ka na dito na caretaker.
Opo. Caretaker po. Opo.
Inaabot ka ba ng gabi rito?
Gabi po?
Oo.
Opo, dito po ako dati nakatira, doon po sa baba.
Ah, dito ka natutulog.
Opo.
Eh, di ba usually pagka matatandang bahay, yung mga sinauna, wala ka ba nakikitang kakaiba naman dito? Wala ka nararamdaman?
Ayan lang po, yung piano, naranasan ko lang po dyan na, opo, narinig ko lang na tumunog.
Ito. Mga Kamindorayon T V, ngayong araw na ito ay meron tayong pupuntahan dito nga sa lalawigan ng Quezon, isang lumang bahay na pagmamayari ito ng dating mayor pa noong nineteen oh eight hanggang nineteen oh nine. Pero natayo nga ang bahay na ito noong nineteen twenty-two at minsan na ring nagdaos ng meeting dito ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Manuel Quezon. Kaya yan ang ating sisilipin ngayong araw na ito. Mga Kamindorayon T V, halos mahigit dalawang oras at kalahati nating takbo ay nandito na nga tayo sa Sariaya, Quezon. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat. Kung napapansin ninyo itong lumang bahay dito sa gawing kaliwa, ito yung ating pupuntahan ngayong araw na ito. So nakausap na natin yung katiwala ng bahay at ito raw yung pinakang main entrance. So ma-, mapapansin natin mga Kamindorayon T V, napakalaki ng bahay. Yung lote niya ay para talagang inoccupied niya na talaga yung buong lote. At ang napuna ko lang dito ay maliit yung kanyang, ah, entrance, pang isang sasakyan lang talaga yung kakasya. So pasok na tayo dito mga Kamindorayon T V para makita natin kung ano ang itsura ng lumang bahay ni Catalino Rodriguez dito nga sa Sariaya, Quezon. Sa magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V, andito nga tayo sa Sariaya, Quezon at pinuntahan natin ang isang ancestral house na pagmamayari ni Catalino Rodriguez. Yan ang ating sisilipin ngayong araw nito. Tara, pasukin natin.
At sa atin niyang pagpasok dito nga sa bahay ni Catalino Rodriguez, bubungad sa atin ang iba't ibang klase ng botelya ng soft drinks noong unang panahon. Pagpasok natin dito mga Kamindorayon T V, meron namang magtutour guide sa atin sa loob. Mas kilala siya sa pangalang Ate Tess.
Mga Kamindorayon T V, siya nga pala si Ate Tess. Siya yung katiwala nga dito ng bahay ni uh, Don Catalino. Ano yung pwede mong ibigay na kwento sa amin tungkol nga dito sa bahay? Ano yung pinaka-history?
Dito po yung pinaka-main door namin sa bahay na bato? Ito po.
Uh,
Ito po, ito po yung bahay na bato kung tawag. Bali po, ito po yung bahay ni Don Catalino Rodriguez. Ang tawag po dito ay Ancestral House, Villa Sariaya.
Villa Sariaya.
Opo. Nung unang panahon po ay ito po ang tawag dito ay bahay na bato. Bahay na bato po. Ayan. Ito po, dito po yung pinaka main door nila. Si Don Catalino po ay may walong anak. Ah, bali po yung pinakabunso niya po si Vicente Rodriguez. Nagka, may anak po siya na si Rebecca Rodriguez.
Yung bunsong anak, meron siyang anak na
Yung si Rebecca Rodriguez.
Rebe- Rebecca Rodriguez.
Si Rebecca Rodriguez po ay nakapangasawa kay Ricardo Veloso.
Ricardo Veloso.
Opo. Nung nag twenty-fifth anniversary po sila, tinanong po ni, ni Sir Veloso kung si anong gusto mong regalo sa birth, ah, sa anniversary, twenty-fifth anniversary natin.
So tinanong nga ni Ricardo Veloso, yung asawa niya na si Rebecca, kung ano yung gusto niyang regalo.
Hmm. Regalo, opo. Ah, anong gusto mong regalo sa twenty-fifth anniversary natin?
Mm-hmm.
Ang sabi po ni Ma'am Rebecca ay, bilhin mo yung property namin, tas yun ang iregalo mo sa akin.
Bakit, bakit niya bibilhin yung property?
Itong property, kasi ma-, ma-,
Kanino mo, kanino muna ito? Uh, sino may-ari muna nito?
ah, bali po si Don Catalino po ay may walong anak.
Mm-hmm.
Bali po nung ano, parte-parte po sila, may forty-eight po silang hati-hati dito sa bahay.
Ah, doon sa mga apo at saka doon sa tiyuhin.
Opo, sa mga lahat ng, oh.
forty-eight.
Bali po ang ginawa ay binayaran po ni Sir Veloso yung mga, ah, kahati dito sa bahay.
Mga shareholder.
Opo, para siya na lang po yung may-ari nito, si Ma'am Rebecca na lang.
Hmm, para solo na nga niya itong bahay.
Opo.
Uh, mas maganda, ano?
Opo.
Para isa na lang ang magme-maintain.
Bali po si Don Catalino Rodriguez ay presidente ng Sariaya noong nineteen oh eight to nineteen oh nine. Yun po.
Hmm, panahon ng American era, oo.
Bali, isa era. O, bali po, ang pinaka ano niya po dito ay mga coconut, yan. Mga kopra, yun po ang pinaka, ah, pinagkakakitaan po nila.
Coconut. Itong bahay na to, ilan lahat ang kwarto nito?
Bali po, pito po yan.
Pito.
Pito. Apat po, apat po sa baba, tatlo po sa taas.
Dito sa baba, ilan ang kwarto dito? Apat, saka tatlo. Sino nagkakwarto dito sa baba?
Ah, noon po, ang mga nakatira dito ay yung mga, yung anak ni Don Catalino. Bali po, ito po ay, ayon po doon sa kwento nung panganay na Apo ni Don Catalino. Ito po ay kanilang at saka ng anak niya na si Louis, Louis si, si Ma'am Lucy. Ito po ay ano lang ng kanilang bodega, tambakan po nila ng mga, mga palay, ganun po.
I- Sa anak ni Don Catalino, meron pang buhay?
Wala na po.
Wala na. Mga apo na lang talaga.
Puro apo na lang po. Opo.
Sige, pwede natin, saan tayo pwede magsimula?
Aha, dito po. Hmm. Ito po ay mga kwarto nung nakapangasawa po yung kanyang mga anak. Ah, bali, ginawa po ng kwarto.
Hmm.
Yung, bali, ito pong bahay ay naging dalawang family ang tumira. Yung anak niya po ay.
Pwede pasukin natin.
Ito po yung kwarto nila. Ah, ngayon po kasi ano po ito eh. Gagawin niya po kasi balak po ni, ni Sir Veloso na gawing hotel.
Ito.
Ito po, opo. So, yan, bumili po siya sa ibang bansa ng ganitong made na na ano na ito, yan, na C R para ano, hindi pa lang po natatapos.
Hmm. Hmm. So, so kada kwarto, meron siyang C R.
Opo, yung ito po. Gagawin, opo, gagawin niyang bed and breakfast po.
Bali, ito, bago na to. Mapapansin natin mga Kamindorayon T V, yung ibang mga damit o yung mga pinaglumaang damit pa ng pamilya ay nakadisplay pa rin dito sa loob ng bahay. Itong lugar na ito, ano namang tawag dito?
Ito po ay dating tambakan ng mga palay po, mga kopra, ganun.
Ah, ito.
Opo. Tapos yung nakapangasawa nga po si Vicente, na si Vicente Rodriguez, ginawa po nila itong bahay. So, ito po yung salas nila, ito po yung mga kwarto nila.
Ah, ito, ano to? Matatagal na rin itong mga gamit na to.
Ah, ano po yan, yung gawa po yan ng mga sariyayahin. Noong two thousand three po ay nag, ano po dito, naglagay ng mga ganyan po.
Ay, ah, produkto.
Pinors, pinorsil po yan.
Pero napansin ko, kada kwarto merong ano, no?
May sink po, opo.
Nilabusan, ano?
Gawa po ng, dito po sa baba ay isa lang po yung ano, yung C R. Para po hindi sila, dahil nga po walo yung anak ni Don Catalino, para po hindi sabay-sabay sa pagsi-C R.
Hmm.
Yung iba po ay sa Arenola at saka Maghilamos.
Nasaan yung C R dito?
Sa, ayun po.
Ah, ito. Ah, ito yung C R nila.
Mm-hmm. Opo.
Bali, itong lahat na to, ito lang yung C R sa baba.
Opo.
Ah. May ilaw pa dito, nabubuksan yung ilaw. Mapapansin natin mga Kamindorayon T V, yung kanilang C R, kahit wala itong exhaust fan, ay hindi mangangamoy sa loob dahil sobrang taas ng kisame.
Isa lang ang napansin ko dito mga kamindorayon T V, kapag ka malalaking bahay, talagang makikita mo yung C R nila, merong bathtub na dito pa lang makikita mo na mayaman yung nakatira dito sa bahay na ito.
Ano naman to, te?
Ito po yung receiving area. Bali, dito nagbo-ballroom sila President Manuel L. Quezon pag may okasyon po.
Madalas dito si Manuel Luis Quezon, no?
Opo, pag nandito po siya sa Quezon, diyan po siya tumitira sa sa kanyang inaanak, sa Gala Rod, ah, opo, kay Cayo Rodriguez.
Itong bahay na to. Ah. Hmm.
Siyempre pagka napasok mo yung bahay ni Catalino Rodriguez ay makikita mo yung kanyang picture nga na nakasabit pa rito sa wall at yung kanyang may bahay. Bukod sa mga picture ay makikita mo rin ang mga lumang gamit sa loob gaya ng makinilya na ito at radyo. Meron pa ditong patugtugin na may plaka tayong mapapansin. Nakita ko ito noong nineteen eighties, inabot ko pa ito.
Ito na yung talagang original nilang gamit dito, no, sa bahay.
Opo, yan po yung natira nung sabi po ng mga tumira dito noon kasi po wala pong, sarado lang po kasi ito eh, yung mga caretaker po ay inaakyat daw po itong bahay.
Ah. Ah, ito dati inaakyat to.
Opo, nanakaw po yung mga gamit na iba.
Hmm.
Mga eighties na po yan.
Ito
Opo. Pero matagal na rin po. Dito pa rin po yan. Ang pinakaluma mo, luma pong chandelier na dun po sa may pagpasok ng gate.
ay pagpasok ng gate.
Ano, sa may pinto.
Dito naman, sino nagkakwarto dito?
Ah, dito po ang kwarto ng mga lalaki nung unang panahon.
Hmm. Pero yung mga, may mga damit dito,
Ay, ito po yung mga kasuotan ay pinagawa po namin kay Lito Perez para po pag may pumupunta po dito, nagpapapicture po sila.
So ayon nga dito sa ating guide, itong mga damit na ating nakikita ito ay pwede nyong isuot para magpicture-picture dito sa loob ng bahay.
Mga lumang damit.
yung mga guests na pupunta dito, pinaparento.
Opo. two hundred po yan.
Hmm.
Tapos ayun po, ganun po yung ano nila, nagpipicture-picture sila, ganyan.
So pagka nag-rent ka ng damit, pipicture ka ng ganito.
Opo. Kanya-kanya pong post. Ayan po. Mm. Ito.
So, ah, grabe yung pinto, ano? Ang tataas ng pinto.
Mhm.
Saka yung kisame nila talaga, sobrang taas.
Oh. Ah, mga ano na po kasi yan, siguro po, wala daw po kasing kuryente nung unang panahon para hindi po mainit.
Ah, para maluwag at hindi mainit.
Opo. Opo.
Hmm.
Ito, sino naman to?
Ayan po sila ngayon, ang present owner po ng Villa Sariaya.
Ah,
Si Rebecca Rodriguez at si Ricardo Veloso.
dito, sino naman nagkakwarto dito?
Ayan po, dito po ang kwarto ng mga lalaki noong unang panahon.
Yung kwarto naman ni Don Catalino.
Doon po sa kabila.
Ah, dito.
Ah, ito po, makikita niyo po may, nung unang panahon mayroong mga,
Ay, bakit may pinto dyan?
mga secret door po.
Hmm. Tapos ito naman, ah, ito yung dining nila.
Opo. Yan, dahil po para, pag may, palagi may okasyon po kasi, yan, diyan po ginaganap yung mga pigi.
Ito yung kwarto ni Don Catalino.
Don Catalino. Opo.
Ito yung malaking salamin.
Mm-hmm.
Ibig sabihin ito salamin na ito, noon pa rin to.
Opo. Gamit pa po nila yan. Ito po yung mga luma nilang kasuotan ng unang panahon.
Itong mga sapatos na ito, sino mag may ano nito? Sino original na may-ari nito?
Si Don Catalino po at saka yung mga anak niya po.
Ah, mismong siya pa ang nagsuot nito, no?
Opo.
Parang parang maliit lang din ano, yung
Mm-hmm. Maliliit na ang maliit na tao.
maliit din yung ano, ano, yung tao, ano.
Opo.
Grabe. So mga Kamindorayon T V, andito nga tayo sa loob ng bahay ni Don Catalino Rodriguez na pagmamayari na ngayon ni Ma'am Rebecca. Ah, nakakita tayo ng tunnel nga dito sa loob ng bahay at ayon nga kay Ate Tess yung katiwala ng bahay. Ito yung sin-, nagsisilbing, ah, ah, taguan, lalo na nung panig ng mga babae, sabi mo, nung panahon ng Hapon. At ang tagos daw nito ay papunta ron sa simbahan. So sa ngayon, ah, sarado na. Ano nga Ate Tess yung isinarado dito?
Boys po.
Ito yung bolt. Yung bolt inilagay dito, ah, ito na yung nagsisilbing lock para hindi daanan ng mga magnanakaw sa panahon ngayon. Ito, gaano ka nakatagal dito? Nag, na, ano,
Ah, bali po, fifteen years na po.
fifteen years ka na dito na caretaker.
Opo. Caretaker po. Opo.
Ah, doon sa fifteen years mo, inaabot ka ba ng gabi rito?
Gabi po.
Ah,
Opo, dito po ako dati nakatira, doon po sa baba.
ah, dito ka natutulog.
Opo, sa baba po, may kwarto po kami doon. Yung unang dating ko po, kaming mag-asawa dito po kami sa ano.
Eh, di ba usually pagka matatandang bahay, yung mga sinauna, wala ka ba nakikitang kakaiba naman? Wala ka nararamdaman?
Meron pong narar-, ayan lang po, yung piano, naranasan ko lang po dyan na, opo, narinig ko lang na tumunog.
Ito.
Pero hindi po yung tunog na ano, paisa-isa lang po.
Ah, minsan narinig mo itong tumunog.
Opo, narinig ko na po yun. Tas dito po nagpo-floor wax.
Nasaan ka nun? San, asan ka nun? Ah, nagpo-floor wax ka? Narinig umaga.
Oo, umaga po, umaga. Tapos ito po yung ano.
Eh, ibig sabihin working pa to.
Po?
Working pa to, natunog pa talaga to.
Meron po siyang tu-, meron pa po siyang tunog eh.
Ah, ano yung narinig mo medyo malakas?
Yun. Hindi naman, kasi po nakasarado po lahat yun eh. Basta narinig ko lang po ay tumutunog.
Hmm. Ito, mag-isa ka lang dito.
Parang, oo, gano'n. Oo. Hindi po, may kasama po akong bata.
Hmm. Anong ginawa mo nung marinig mo tumutunog?
Hmm. Ay, sinabi ko lang po doon sa anak ko na ano, kumanta na lang siya.
Hmm.
Yan lang po.
Tapos maya-maya, nawala na.
Wala na po. Tapos ito po, bumagsak ito. Eh, hindi ko po, hindi namin alam kung bakit bigla na lang siyang bumagsak.
Ito, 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 mismo.
Hindi po, ito po. Eh, nakaano po yan, nakalock po yan.
Ah, ito.
May lock po ito.
Ah, nakalak. Biglang bumagsak.
Bumagsak, opo.
I- ibinalik mo ulit.
Opo.
Hmm.
Katulad niyan, oh. May lock to na, ano.
Ay, yung iba naman, yung ibang tao dito, wala namang may kwento. Yung,
Meron po akong naging guest na Amerikana.
hmm.
Ah, bali po doon sa C R po, na siya lang po kasi mag-isa eh. Sinamahan ko po siya doon.
Hmm.
Pagpunta po namin doon sa baba, ano, ayaw po mag-click nung kanyang camera.
Camera.
Opo. Pero sa iba po, nag-click ng lahat. Tapos doon lang po, bukod tangi sa may C R lang po.
Hmm. Hmm.
Yun, sabi niya eh, nung nagsalita lang siya, tapos sabi niya ay, I understand.
Uh, Ate Tess, maraming salamat at binigyan kami ng pagkakataon nga.
Na makapasok dito sa ganitong klase ng ancestral house dito nga sa Sariaya, Quezon. Ito ba ay open daily?
Um, nag one day before po, kaila, oh, bago po mag, opo, mag papa-schedule po.
One day before, kailangan i-inform ka para pumunta dito.
Opo.
Anong oras naman ang pwede silang pumunta rito?
Ang um, schedule ko po ay nine to five po.
nine to five.
Mm-hmm.
Tapos, ang entrance fee,
Eh, one hundred po ang entrance fee, ang minimum po ay five person.
ah, ang entrance fee is one hundred pesos.
Opo.
Tapos, ang minimum is five pesos. Mga Kamindorayon T V, para sa madaling uh, paliwanagan, ang minimum dito is five person. Ngayon, kapag kadalawa lang kayo, ang babayaran mo is para sa limang tao.
five hundred. Opo.
Yun.
Kasi po mahirap mag, ano po.
At kailangan i-inform mo na si Ate Tess before, bago magpunta dito dahil
Kasi po hindi po ako araw-araw na nandito. Para po ma, opo, mag, para po ma-schedule po yung pagbubukas, makapaglinis po ako ng
ah, hindi ka na dito nag-i-stay. Hmm, okay.
okay.
So maraming salamat sa iyo, Ate Tess. Thank you very much.
Thank you din po.
Okay.